Ayan. Wala po kaming pake. Thank you so much. I love you.
I love you.
Hindi kami, hindi kasi kami pwedeng mag... Gusto ni Mama.
Oh my God, eh! Oh my God, eh!
Ayan na naman, Ma. One, two, three, go!
Ayan na naman sa bibig. Sa bibig na naman. Perlas.
Ayoko na nga. Papansin. Nadadamay ako. Sorry, guys.
Ayun na, tumatawag na. Top one daw ako.
Top one ka na.
Oh my God. Oh my God.
Huwag ka umiyak. Iyak daw. Yung iyak. Ay, wawa. Ay, wawa.
I was down to cry, to left behind.
Ay. Ay.
You are the sky.
Yung iyak mo, yung pag inagawa ka ng laruan.
I was down to cry. Masakit, perlas.
Ina ni Pearl. Pakali.
Tsaka bakit tumatalon ako? Pwede naman ako makuryente ng ganun lang.
Sorry po, sorry po. Normal voice. Ala!
Wag na yon, ayoko nun.
Wag na yung ganun.
B.
Parang...
Putang ina mo.
Ah! Ah! Ah!
Sasakupin namin ang planeta nyo.
First time nag-live pero ganito yung nangyari.
Oo nga. Sasakupin namin ang planeta nyo. Apo ko namin ang poke nyo. <laughs> Ay, hindi. Sorry guys. Grabe.
Sasakupin namin ang planeta nyo.
Ala, top one all time daw. Oh my goodness. Deserve naman ni Mama.
Ano yan, te?
Oh my God. Ano yan, Ma? <laughs>
Takbo-takbo kasi siya eh.
Ayoko na nga. Feeling ko wala akong ginagawa, wala akong gift, pero feeling ko tawa ko ng tawa, ang sakit ng likod ko. Mag-water ka muna, Ma. Water.
fourteen thousand, top one pa daw. Suffer. Grabe, nakapagod ba ang ganito?
I love you! Sasakupin namin ang planeta nyo.
Feeling ko may magsisend ng lion.
Uy!
Ayun na naman ako.
Oh, paano?
Magagalit na naman si Anim.
Pag lion ma, kailangan magtalon, talon, talon.
Hindi, mag-isip tayo. Paano?
Pag may lion, parang
Split.
wag, wag mo sabihin na lion, sabihin mamaya nang lilimos ka na naman dyan.
Ay.
Ano lang, parang mag-apology ka <laughs> lang after, after mo magpasend ng lion.
Apology na lang ako. Sorry. Hindi ngayon na. Sorry kasi ano, parang ayun nga.
Ganito maangal.
Hindi ko sinasadya. Sorry Tito Mars kasi kung nafe-feel mo nanlilimos ako kung gusto ko ng lion. Uunahan na kita, wala ka pa man ding content, gagawa na ako. I was down to cry. Ang lakas nga ng boses. Tang ina talaga. Oh my God! Money, money, money!
Para sa'yo.
Oh! Ganyan yan, ma, oh.
Ayan, gayang-gaya.
Oh!
Huwag ka nang gumanong ganon.
Ganun dapat. Da ay, hindi ka nag-e-effort. Parang wag nang sendan. Dapat nakaganyan, ah.
Ah, paano yan? Paano?
Nakaganyan. Hindi naman. <laughs>
I love you.
Oy! Thank you for the ring.
Yes, I do, I do.
Suffer, grabe. Suffer, nakakapagod. Tite.
Uti!
<laughs> Ay, sorry na ba?
Binabasa pa talaga tang...
<laughs> Sorry. Sorry na, nabasa ka lang.
Si Jeff. Friend kami ni Jeff.
E J.
Top one daw tayo sa lahat.
Top one. Ay, oo nga, ma. Wow, deserve. You know, everything that, ano, comes, everything that comes to you, you deserve it. You deserve it all. You deserve it. Invite mo daw si Jeff.
I was down to cry. Nakatanggap ka pa, na pala ng lion?
Mm.
O M M lang yun?
Oh.
Tsaka si Jenny nakatanggap na din.
Parang, parang ano ata ako nun bago, hindi, parang hindi, hindi pa sobrang nagbo-boom yung Team Bardagulan nun.
Thank you so much. Oh my God. Niana. Ba't wala? Niana na sa'yo. Lion na malaki talaga?
Oo, parang hindi pa masyadong ano, parang,
Ah.
I love you.
mm, parang mga ano-ano pa lang.
I love you. Fly, fly.
Miana.
Ngayon. Invite Jeff. Magsolo muna.
Mm. Kasi baka ano na naman isipin niyo, di ba?
Oo, awayin niyo na naman si Q D.
Mm. Elmar, thank you so much. I love you, Elmar. You're the best of I ever that you.
Uy, alam mo ba si Elmar, pumunta siya nung ano, ang layo niya na, pero pumunta siya nung ano namin, mall show.
Oo nga. Sabi niya nga si you daw. Naka, nga, late ko na nabasa sa comment ko.
Oo, pumunta siya nung mall show, solid. Grabe, nakasupport siya dyan, lagi nagpupunta, pero pumunta pa siya mall show. Kaya feeling ko, yung mga, yung mga pupunta ng Team Bardagulan.
Ano daw? Anong gagawin pag may nagbagsak ng TikTok Universe?
Mag-ano kami, magtalon-talon ba, mag, di ba magtalon-talon, magtutulak.
Mm-mm.
Pero huwag ka mag-ingay ha.
Split. Oo. Split, ganon.
Magde-deport tayo.
Basta, alam niyo naman na dancer ako, so sobrang ano yan.
Mag-i-split kami, be.
Ikot-ikot. Ano ikot-ikot?
Huwag nakakahilo ang ikot, mga be.
Mm nga. Super ganda mo, ma. Oo, alam ko.
Nakakalibog nga siya dito eh. Ay, sorry.
Lubot. Ano yun?
Ano yung lubot?
Tumbling. Oo naman, kahit ano pa ipagawa nyo. Tsaka may naisip na kami.
Ano daw ginagawa niyo dyan? Nakatambay lang. Nakatambay lang kami dito.
Oo.
Ito yung bansang napili namin.
Ito yung bansang napili namin. Kasi mura lang siya.
Mm.
Ang ganda niyo tumama kayo, Hong Kong.
<laughs>
Alam nyo ba na mura lang siya? Yung ito, yung sa Hong Kong. Kaya ito rin, umiiyak si Bricks.
Lagi na lang umiiyak si Bricks.
Mm-mm.
Ano nangyari?
Tatahan din yun, syempre.
Tatahan din yan, guys. Ano ba nangyari kay Bricks? Umiiyak siya?
Parang bagay sa akin to.
Ma.
Ay, diyan ka na naman talaga.
<laughs> Sorry.
Parang pinapamukhang...
Maybe I'm gonna, ano, I'm gonna take a bath na because
Ah, maliligo ka? Ako din maliligo ako.
I feel so... Later pa naman, but I'm going to prepare some clothes na for sleep.
Punuin mo muna yung ano.
Ay, meron ba silang hot? Like hot water?
Meron. Punuin mo muna.
I feel irritated na eh. Gusto mo toothbrush?
May toothbrush talaga ako.
Maybe.
May dala ka bang toothbrush?
Yeah, I have a lot of...
Oh my God, number one tayo.
Mag-thank you ka kay Lord. I have a lot of toothbrush.
Screenshot ko to.
It's Oral-B. <clears throat> Oral.
Ay, oo nga. May nabili ako sa ano. Um, yung toothbrush na yun is... Sa Korea, te. Korea ba? Te?
Yung oh, Korean March.
Yung toothbrush? Korean man.
Oh my God, nangunguna nga ako. Thank you so much.
Deserve.
Tapos, Perlas, may binili siya na parang Korean snack. Sabi niya, ay, masarap to ito, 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 panood ko sa TikTok. Pagkatikim niya, hindi. Dinura niya agad.
Hindi, masarap din. Sinungaling yung mga tao. Para lang makabenta, sasabihin masarap.
<laughs> Nasayang lang, hindi niya kinain.
Huwag kayong ganun. Para lang sabihin na masarap. Para lang makabenta kayo, sasabihin nyo masarap. May binili ko, hindi naman totoong masarap. Ayoko na lang, ayoko na lang sabihin kasi nga, syempre, beer! Baka sa inyo, masarap yun. Baka sa akin hindi. Pero kasi, sa akin, sa friend ko kay Erna, hindi talaga. So, ayaw naman namin natin, syempre, di ba? Sino daw kasama ni, ano, ni Jeff? Kasama niya si... May nakita ako eh.
Yung kasama ni Jeff, si Josh daw.
Josh. Si Josh ba?
Si Josh yung magandang boses niya.
Sobrang taas ng boses ni Josh.
<clears throat> Feeling ko magdu mag-duet kayo.
Diba? Ayoko, lalamunin ako.
Mataas din naman yung boses mo eh.
Eh, ano to eh? sixteenth floor to eh. Ang corny. Ang corny, corny, corny. Napagod ako, te.
Ako nga rin eh.
Migs idiot. <coughs> Pag pinaakit ko naman si Migs, kahit kaibigan ko lang, bibigyan niyo ng mali siya kasi yung humor niya iba, hindi niyo maintindihan. Diba? Iba-iba kasi ng humor yan. Si Jeff mahilig bumanat.
Anuhin niyo naman.
Aanuhin niyo yan, sasabihin niyo na, ay, red flag ka kasi ano, Niana.
Mm-mm. Aawayin.
Aawayin niyo.
Aawayin niya, tapos sasabihin niyo, kay Cholo lang yan. Siyempre guys, kung kunyari, katulad ni Q D, kay Cholo, alam naman na, alam naman.
Oo. Oo.
Siyempre wala si Cholo, hindi siya naka-live. So, you know, meeting a new friends, it's not an issue naman. So, wag bigyan ng ano, issue. Hindi ko naman siya rinereto kay Jeff. Grabe naman kayo.
Oo, tsaka Diyos ko. Ba't irereto? Ano ko, bata?
Decision. Oo nga. Alam niya naman yun and <clears throat> she loves Cholo. Cholo loves her. They love each other.
Mag-toothbrush ka na dun, bilis na.
<laughs>
Shoot, ang ina mo.
<laughs> Si Perlas pa talaga pinagtutbrush mo ah.
Sorry na, ma.
I love you! Hello sa sixteen viewers, mahal ko kayong lahat. Alam ko may pasok pa kayo bukas. Ano ba bukas?
Sunday.
O so walang pasok?
Sunday, baliw. Wednesday bukas. Tuesday na ngayon.
Mm-hmm.
O may pasok, di ba? Q D on top. Ay, may nabili kami. In cherry. Nasaan?
Ubus na.
Tang ina
<laughs>
Inubos mo na?
mo, ang dami no.
Ubos mo na agad?
Mm-mm.
Eh, may Emmy ka po kinang... Nasaan nga?
Oo nga.
Grabe talaga yung bibig mo. Alam mo yung sa amin, isang cherry lang nagkakasya. Sa kanya siguro walo.
Bro. Titi nga kasi.
Ay!
Uy!
I love you! Bakit hindi sumama si Erna ma? Walang passport. Pero gumagawa na si Cesabol, si Erna, yung mga walang passport. Si Cesabol, si Erna, si Fukirat,
Okay, right.
Try mo ano yung sabi mo yung Team Bardagulan.
si Dawi, which is yung manager. Kasi ang gusto talaga namin lahat kami, kahit hindi yung Team Bardagulan, kahit yung mga manager namin and yung friends, kasama. Alam mo yun, hindi... Siyempre, di ba mas masaya, mas madami, mas makulit, mas gusto nyo sama-sama kami.
Yes. Yes.
I love you! Ganun yung gusto namin. Si Migs, actually, nung nakaraan, nung um, event ni Perlas, I love you, ng Lux, sinabihan namin si Migs. I love you. Actually, lahat sinabihan namin. So, hindi lang talaga na, I love you, hindi lang talaga nakadating yung iba kasi nga, bukod sa um, may schedule din silang iba, is yung iba malayo din talaga. I love you! Asan si Jenny? Si Jenny po is hindi nakasama kasi, ayun nga, may baby siya, may pasok. May pasok yung anak niya, tapos, basta, I love you. Bakit kayo nag-Hong Kong, ma? I love you. Actually, naisip ko talaga si Perlas bukod sa may passport siya.
Bakit? Iiyak na ba ako?
Hindi. Ako nga naluha ni. Napanood, alam niyo yung napan, napanood ko yung video mo with Naimir na nga. Sobrang,
Ah. Mo na yun.
so ayun.
Hayaan mo na yun.
Huwag na natin i-open dito kasi baka sabihin na naman, oh, kala ko ba maldita ka?
Eh!
Diba?
Uy, kahit naman maldita tayo, ma, kahit masama ugali natin, meron pa rin naman tayong like soft.
Pupunta tayo ng ano.
Ang,
<clears throat> Greece. Shit.
kailan?
Oh. Ma, hindi mo pa talaga sinasabi yung ano sa Team Bardagulan.
Wait lang, hindi pa nga, kakausapin ko pa lang ang O A mo.
Ay, yun.
Ayaw niya kay Daddy Bricks. Anong ayaw?
Desisyon na, no?
I love you, <laughs> di ba? Hindi kasi, si Bricks kasi, ayoko siyang ma-fall sa akin. Ay. <laughs> Sige, ano na lang natin. O, oh, ito ha, pag pumasok si, pag pumasok si, Sai, eh, si ano, si Migs. Ako mismo magpapababa pag may nabasa ko hindi magandang comment. Si Migs, pag bumanat yan, alam niyo naman bumanat yan, leche yan.